Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.
Okey.
Pero may ibang breeding pa sa kanya na yon. Yung mga hindi may sali. Yung production, di naman, ay one round lang ba?
Ah, one round lang yung pinagawa ko eh.
Mm.
One round lang yung pinagawa ko eh. Ah, siguro pwedeng two rounds pero one round lang.
Uh, sa, sa kanya na yun.
Oh.
Uh,
Yung nanalo nga yata last year doon na breed eh. Ah,
sino nanalo? Africa Pro.
ano na nga ba pangalan nito?
Uh, ta- taga doon?
Hindi, hindi. Taga si Bala Rossi. Ano, ano nga for, uh, hindi ko ma-
May na-bid din ako galing Africa Pro. Sa lop nila yon o
Kung Africa po, galing sa Lop. Ay, saan? Saan yung na-breed? Sa Thailand?
hindi, sa Pattaya.
Sa Pattaya? Africa po yung ring?
O baka ano doon, no?
Oo. Bak oo.
Pero magandang performance eh. I bid. Saka maraming mura ah, na walang kumukuha.
Oo, oo. Actually, sa ah, Africa, mas mura ibon. Kung aanuhin mo, mas mura ibon sa Africa.
Uh,
Kaya lang, ang hirap iuwi.
Yun lang. <chuckles> Ang hirap ng shipment.
Oo. May mga nag may mga nag-auction daw doon. Parang pumunta pa ng U S, gumagastos na sila ng twenty thousand, wala pa yung ibon dito. Yung yung gano'n, uh, sobrang sobrang mahal.
<laughs>
Sobrang
ang higpit eh.
Tapos hindi mo alam kung darating.
Sobrang
Kasi uh, I think Africa is, uh, South Africa is being colonized by uh, England.
Ah.
So pag British colony like uh, Australia, ang hirap, they're very strict.
Yun yun naman mostly ang nagiging problem natin, eh, shipping.
Uh-huh.
Oo, oo, oo.
Oo, shipment talaga ng ano, pagdating sa mga O L R.
Sa lahat ng O L R na sinalian mo, which the best?
Ah, iba-iba kasi, iba-iba kasi.
Mm.
Sa ano muna, sa local muna.
Ah, sa local muna, siguro si Mounsey pa rin.
Mount pa rin.
<laughs> Oo, masaya yung ah, experience ni Mounsey eh.
Yes, naka-season nine tayo ng Mount C, eh.
Oo, na
Season nine?
nine.
umabot ba tayo ng nine?
Hindi yata.
Ah, seven, seven to seven or nine na.
twenty thirteen, alam ko last yung twenty thirteen.
Mm.
Kasi may twenty fourteen ako na <laughs> hindi
Uh,
Yes, oo.
ko na, oo, meron akong mga ginamit na breeder sa
uh.
Oh, kasi yung last time nag kasi nagkaroon ng problem, family problem si Sir Joseph nung that time.
twenty fourteen. Oo, oo.
Kaya in mas mabuti pang i i i-return na lang yung mga ibon saka yung entry fee, oo.
Ah, oh, that's twenty fourteen kasi may mga ibon akong bumalik eh, galing ng Mount.
So, excellent, sumali ka rin, di ba?
Sumali din ako, sumali din ako.
R M C.
Sumali din po ako sa R M C.
Ano pa mga local? Ngayon, eh, lately, ito mga E S M, S one.
Sa, yun, sa E S M, sumasali rin kami.
F P R Supreme O L R.
Sa, yung medyo maliliit masyado, hindi na namin sinasalihan.
Mm,
Yung medyo competitive naman.
Competitive, yes, oo.
Ah. Pero yung mga maliliit na talaga, hindi.
sobrang late na.
Ah.
Li ngayon, ang uso ngayon, Mga double play na with the club.
Oh, yun ang maganda. Actually, concept ko yan before dun sa Bagwis pa.
Oo.
Mhm.
O yun nga sabi namin nun, baka gusto nyo, isali natin ng P H A MacArthur yan, yung
Yes, oo.
Mhm.
Bagwis sa uh, O L R. Yun, kaso nagka-problema din yung ah, O L R that time.
Mm.
Hindi natuloy, pero yun yung concept na pinapasok ko sa kanila doon.
Mhm.
Pero ngayon sa next season, pinag-aaralan namin na magkaroon din ng MacArthur ng F P R sa pool.
Ayan, oo, maganda yun, maganda yun.
So, nagta-tie up kami nila Sir Jaime Lim regarding kung isang single ba na lang ng MacArthur. Pero kasi South Sector kasi kami, ang Rizal area.
Oo. Oo, oo.
Mhm.
So, or magpapagawa kami ng maliit na singsing para i-double band doon. And then kasi yung isa lalagyan na ng chips eh.
Oo, oo.
So, ayun, mga pinag-aaralan pa muna namin for the next season.
Actually, maganda yun, maganda yun. Ah, dalawa yung ah, sinasalihan ng O L R.
Yes, oo.
Mhm.
So, na, dalawang parang national competition. Kasi O L R is considered national competition din yan.
Yes, oo. Mm.
Tapos yung ah, MacArthur, another national competition. Magandang concept yun.
Yung ibang O L R, nilagay na nila lahat ng kwan eh, MacArthur eh.
Yes po.
Mm.
Mm, yung ibang O L R kasi like Central O L R sa B B C M nila nililipad.
Oo.
Yung sa Tondo na O L R, same lang din B B C M din ang lipad.
Oo, oo.
Kasi sa Central dati nag-P F C, tapos ah, not sure kung nag-M M F C din yata sila.
Oo.
Pero sa isang loft. Ngayon, ah, pang second season na nila for B B C M. So, dun sila naglilipad. So, naka-double play, merong guaranteed si O L R, may guaranteed din na ano, si B B C M.
Oo, oo.
So, naka-double play siya doon. And then,
Malakas ba? Malakas kung O L R ang ano?
kasi ang capacity lang ng Central O L R is nasa five hundred plus lang eh.
Oo.
So, very limited lang yung ano.
Hindi, I mean, pagdating sa competition, malakas ba yung ganong klaseng ano?
Ngayon, so far, uh, I think yung last last season namin, ah, parang ilan na lang, puro butas-butas, pero walang umabot ng ano, ng ng
Oo. O kasi you, oh, the, the, the reason, the reason, the reason for my
Saan? F P R?
final.
question, uh,
The Central O L R.
Ah.
ac- actually the reason for my question kasi ibang magkaibang management yung
Yes, oo.
Mhm.
ah, ano eh, yung club race eh na talagang inaalagaan mo eh.
Mhm.
Mm.
Tapos sa O L R which is uh, flock management yun, flock
Mhm.
Oh, kasi ang ginagawa ng management, for example, tatanungin ka niya kung halimbawa nagbutas, wala nang pag-asa sa
management, di ba? Oo.
Mm.
club.
Oo.
So, since naka-double ban siya with MacArthur, tatanungin ka niya, ano ba, tutuloy mo pa ba siya or trip to MacArthur race na siya? Parang gano'n.
Ah.
Pero, meron ng overall sa ano.
Oo.
Oh, and then, ah, yung sa Batangas naman, yung One Batangas, meron bago ngayon kay Sir Josel Tolentino.
Mhm.
So, lipad naman siya sa One Batangas naman, naka-double play.
Ah.
Yung Q P H A O L R naman, naka-double play naman sa club with Sir Bart Rio na double play with the club din, yung O L R niya.
Oo, oo.
So maganda, kumbaga parang yung mga O L R na yon naka-double play na, maraming chances of winning.
Oh, pero yu papaano sila nagko-compete sa club? Parang yun nga yung medyo ano ko, eh, parang though ang parang may advantage sila kasi marami sila, eh.
Sa clocking, sa clocking.
So, may
Yes, oo.
Mm.
hila.
Mm.
Pero with regards to management, alam mo naman yung management ng club minsan yu ano, eh, tututok, eh.
Mm.
Sila naman 'di naman nila natututukan, eh.
Yes, oo. Pero yung nakaraan, yung last, si Sir King Solomon sa Q P H O L R, winner siya ng O L R, winner din siya sa club.
Oo, oo.
Oh, kasi naka-double play naman siya.
Ah, okey, okey, o Oo.
So maganda, maganda yung ano, yung mga, ah, ano nila ngayon, mga palaro. So talagang gaganahan ka talaga mag-breed.
Oo, oo.
Ano mga local o, uh, One Loft Race na alam mo?
Ang dami na pala, eh, hindi ko nga alam yung iba, eh, oo.
La lahat, almost lahat kasi ako
Kasi siya nagdadala,
Hindi, hindi, hindi.
nagiging drop off station ako sir ng ano
<chuckles> siya nagdadala.
Hindi, can you name all the uh, local O, O L R?
eh. Okey, sige, sige. Okey, ang mga, ah, ngayon na mga local O L R is unang-una si siyempre Alegre O L R, Alegre One Lopez followed by F P R Supreme O L R, ah, Q P H A O L R, E kay Sir Bartolio.
Mm-hmm. Yung Q P H A, uh, malaki o.
Sariaya, ano lang hanggang, ah, I think ang capacity niya is one thousand birds.
So, okay, yung capacity lang bigay mo sa akin. Uh, kasi si Miguel Lopman ko sumasali.
Yes, oo. Yes, meron din.
Uh, okay.
Yes, sumasali din ng Q P H A. Ah, E S M O L R.
Nahi-hit nila yun, nahi-hit nila one thousand birds?
Yes, oo, na-hit naman nila.
Oo.
Kas oo, tapos E S M O L R.
Yes. Uh, capac-, capacity.
Ang capacity ni ah, E S M is around siguro mga two thousand birds din po yata yun.
Oh, malaki rin ah. Okay.
Mm. And then, ah, Venom O L R sa may Laguna.
Ano pangalan?
Venom.
Venom.
Okay.
Venom O L R. So, waiting pa lang din ako kung gagawin ng drop-off station.
Uh, bago lang.
<laughs>
Ah, hindi po. Parang second season na po yata nila o third season.
Mm.
Yun.
Maganda yun 'pag papasukan kahit mga dalawa ibon.
Mm. Kasi ayun yung mga hawak ko, yung B
<laughs>
Mm.
F R C I O L R, yung kay Sir Ken Chilov sa C I, yes po, sa
B F R C.
Saan yun, saan yun?
Roxas Capiz.
Roxas.
And then sa akin din ang drop off. So ang ang ginagawa ko, naghanap ako ng shipper.
Oo.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.